What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, kumusta po kayong lahat? Ay, maganda ka ang panahon din ni Biro. Hindi na naulan sa inyo ba? Yan mga kainsan, sinautay po ang nagtatapos na rin ano. Lalagyan po ng guyabnan yung hawakan. Nandun po sina Utoy. Tsaka po naglagay ng, anong pangalan po na rin? Apakan. Ah, mga kainsan, dali po. Tayo po ay manlalain muna at tsaka pako. Yan, si tatay, nandun si tatay at tsaka si Bunso. Yan, sina Utoy po. Yan. Si Miko. Utoy, Miko.
Yo.
Tsaka si ano, yan, mahiyain daw yung dalawa. Nakita ko sa comment, mahiyain daw kayo, Utoy. Yan ang mga dalawa.
Hey ka muna!
Hey. Yan, yung dalawa po. Si Miko po at saka si Gilmar.
Gilmar.
Yan. Utoy, lapit mo nga sa dalawa. <laughs> Ari po ay binata pa.
Yan.
Siya, si Gilmar po. Yan.
Hello po.
Yan po ay 21 years old.
Yan po Yan ang sipag po. Ilan taon ka na nga, Utoy?
28.
28.
21 ang magpatuli.
28 po. Yan. Maganda nga yung suggest ni ate, tutuhugin daw po ito ng ano. Pero ang ilalagay po namin dito, taysi. Taysi po ba na tatahi-tahiin po namin ng taysi para po hindi madulas. Yan. Papareha na po kami bukas. Yan, may hagdan na rin po. Yan. Are, gawa po nila Utoy. Yung dalawa po nagtrabaho kanina. Are. Mimislaan din po yan, pero lalagyan po muna namin ng bato. Yan. Uy. Yan, yung dalawa po. Ay, ayos ang ari, utoy. Quality. Ay, ari po ay utay-utay mga kainsan. Utay-utay po ang trabaho. Pagkatapos po na rin, di doon na po kami sa ano, sa mini farm ni nanay. Pagkatapos po noon, kusina naman po yung lutuan natin. Para po maganda-gandang tingnan po. Ay, perming nakasahid sa lupa. Mga kainsan. Hindi pala ang magawa. Ay ngayon po, na medyo napapokus na po tayo dito. Dahil ari po ay ano ay, medyo matagal po ang develop na rin. Pagkatapos po noon, maglalagay po tayo ng tatlong kubo. Tapos ay isa dito sa gitna. Marami, marami pang ano mga kainsan. Isa-isa muna, isa-isa. Hindi po pwedeng biglain ay. Mabubuhol mga kainsan. <laughs> Mauubos ang puhunan. Tapos ay are. <coughs> Yan. Balak din po natin itong ano, layer by layer mga kainsan. Sasalansan natin ang bato. Ganan, tapos ganan. Tapos hanggang dito. Doon babagsak ang tubig. Basta makikita nyo mga kainsan. Nag-iipon-ipon lang din tayo ng mga bato.
Kaya kami po ay ano, araw-araw po kaming nagtatrabaho ay tatlo. Ako, tsaka si Nautoy po. Tapos ay pag po walang gawa si na Kuya Pago, na extra po sila dyan pag mga 3 beses sa isang linggo. Kami biro mga kainsan ay sa ganito lumaki. Pero may ganito ang ulam namin. Suso, lain, pako, talbos ng kamote. Kaya nakakamiss din. Kaya pako mga kainsan, pako. Yan mga kainsan. Suso po. Atin pong gagataan na may laing. Ito po yung kinuha namin nung gabi. Yan, pagkadami. Marami na rin pong nabigyan. Mga kalangga natin din. Pagkakadami pong suso doon. Magluluto po tayo ng tinutupo. Napasukan na po natin ito. Ito po yung mga kahit mga 10 hugas hanggang sa pumuti po ang ano, hugas na po. Dalawang hugas na po ano. Yeah. Okay na po aray, malinis na. Tatanggalan na lang po ng puwit. At pagkatapos ng mahabang panahon mga kaisa, ng oras na pagkatanggal ng pigi, ng puwit, ng suso, nadali din eh. Tsaga-tsaga.
Yan mga kainsan, ito na po ang nakuha nating laing. At saka po pako. Yan, sumama na rin po si tatay sa pangunguha po. Yan. Yan, ang sarap ano mga kainsan, tapos ay tadtad ng sili. Ay sinasabi ko sa inyo. Dali kayo. Ay, kainsan, pinaglaway mo na naman kamay. Panggatong mga kainsan. Ay, panggatong. Lawo. Ayo. Ari ang mga kainsan magandang pang ano. Panlabog ng laing. Para po labog. Ay. Kahit media ora. Pag may ganar eh. Labog. Kahit may bulalo. Labog agad po. Yeah, ay, walang problema. Sa panggatong din eh. Yan, si Utoy na, tulong-tulong na po kami mga kaisan at uulamin po namin.
Yan, tabi nagkakayod na.
Si Utoy po ay nagkakayod.
Tulong-tulong na po para madali.
At ako po ay magsisigang din ng suso. Magpuputol po.
Tayo po'y ano, naghihimay na po ng pako.
Si Kuya Bombay naman ay sa pako.
Panlahok po.
Ito eh.
Yan po. Tayo po'y maghihimay na ng pako po. Panlahok.
Si tatay naman po ang nagagayat. Oh, mga kaisan, isang tulyasi po ito. Si tatay po ang nagagayat po na rin. Lao, pangkasalan na rin ay. Wari ko ngayon hindi na uso naglalao, ano? Pag may kasalan, ngayon ni wari ki puro gasol na. Nung unang panahon mga kaisan, ay ano, bago baka mga kasalan probinsya, nag-iipon ng ganito, tanda ko ay. Nilalagay sa silong. Pag may mga kakasalan. Ngayon wala na. Gasol. Iisang pihit. Cater na pati ngayon. Dati uso ang panunulungan. Halimbawa ang kahanggan nyo'y kakasalan. O kay iyong pamangkin, tutulong ka dun. Ngayon parang wala na. Cater na ano. Ngayon ay mas madali ang ano na. Hindi ka na mamamanggatong. Iisang pihit na. Pag hindi pa naman nalabog ay ng mga kaisan.
Eh, yung tatagaan para hindi pumutok.
Yan mga kainsan, tayo po kukuha po ng sitaw, tsaka po talong. Tayo po pinapakuha po ni Kuya at gawa ng si Kuya po may ginagawa sa ano po, sa tabing bahay, sa kanyang project po. New project. Ilalako po ito sa ano po, sa tinuto na may bagungon po. Tayo po pinapakuha ni Kuya. Bali 10 sitaw po, tsaka po talong. Ano. Yes, sa talong naman po tayo. Kay Kuya is na talungan. Ano, maganda po ng talong. Oh. Ang lalaki. Ito po yung lulutuin po ni Kuya. Ito pong tinuto na may bagungon po. Yan, dami. Oh. Tayo po inutusan laang. Kumuha ng rekado po. Pang sahog.
Ang gusto daw po nila may gulay yan. Kumuha po si Utoy ng ano, gulay po. Talong at saka po sili. Tsaka lara. Tsaka po sitaw. At gusto po nila may mga ngasab na gulay-gulay. Ah, mga kaisan, luto na po. Ah. Ating titikman po ang luto ni tatay. Panalo tatay, ayos na.
Ayos na.
Panalo po. Ah, kakain po. Panalo tatay, oo.
Suabe ano. Parang isang barangay ang kakain ito ah.
Isang tulyasay.
Kunyasi.
Ah, mga kaisan, kakain po. May dumating pong
Kain po.
Kain po tayo.
bisita, mga kaisan. Ay sa Sabado po, may ano sila dyan, may meeting dun sa kubo. Ay nagtatanong, nagre-rent kung may bayad daw. Sabi ko, eh, wala po. Gawa na kami po. <laughs> Wala, hindi pa po kami open mga kaisan. Pero dahil may meeting nga po si na kuya, ay sabi ko, kanya-kanya na kayong dalang pagkain. Ipapagamit ko naman po ng, libre naman po. Tatay, sa Sabado. Lilinisin na lang po yung kubo. Yan, hello din po kayo sa asawa ni Sir.
Kailan ang balik ba sa Sabado ba?
Oo, may meeting po sila.
Kakain po tayo. Ayan.
Nga po.
Ah, sarap.
Sarap po.
Panalo.
Halang-halang.
Bago
Nakakatuwa pala yung ganun ano. Parang lalo kang nakakasipag eh.
kukuha ka ng sili.
Oo.
Ano nga, ano?
Oo, gawa nung may napunta na ay.
Hindi pa talaga siya as in ano. Tabi. Ay, nakakatuwa po. Salamat po. Kay ate yung lagi nanonood, asawa po ni kuya. <laughs> Para lang akong ginaganahan eh. Pag ganun ano.
Hindi ko yun eh, sunod-sunod na yun.
Sunod na yun.
Ulog na yung ganyan.
Kinamakalis.
Hmm.
Hindi ni.
Hmm.
Makakalis din naman di ano.
Nagtao ka.
Oo.
Lalo kami ginaganahan mga kainsan. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Kami naman po ay hahanap ng haligi para doon sa gagawing salutuan po. May haligi na po tayo dito, ay tsaka kahoy. Maghahakot po tayo at uunahin po din natin yung kusina, tapos ay yung garden ng inay para doon na rin lulutuin. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye bye po.